Kabataan, tagapagmana ng bukas.
Tagahulma ng kapalaran.
Pag-asa ng bayan.
Panahon na para sumuway at maging mapangahas.
Sumuway sa kasalukuyang ayos ng karahasan.
Magpumiglas laban sa lupit ng kahirapan.
Sumalungat sa karaniwang agos ng kawalang pakialam.
Ituwid ang tiwali.
Iwaksi ang bulok.
Ipagtanggol ang naaapi.
Kabataan.
Magtanong.
Maghamon.
Magtangka.
Makisangkot.
Kailangan mag-aral hindi lamang sa loob ng paaralan.
Maghanap buhay upang maunawaan ang halaga ng paggawa.
Maghabol ng mga pangarap.
Makapagsilbi.
Makilala ang sarili.
Maging makabuluhan sa lipunan.
Kabataan, kailangan magpatuloy.
Kailangang pumadyak. Kailangan kumampay. Kailangan huminga.
Sa oras ng pagkagipit,
Nakakakuha ng lakas ang kabataan para lumangoy.
Nakakagalit ang mga nagaganap.
Katiwalian.
Kahirapan.
Kawalang katarungan.
Pero ang galit natin ang ating armas.
Tulad ng ating mga bayani.
Nagsilbi sa kapwa at nag-alay ng buhay para sa bansa.
Kung kailangang nasa bingit at pinagmumuntik-muntikanan,
Doon tayo lalong nagiging matalas.
At mas mapangahas.
Walang ibang tagapagmana ng bukas kundi tayo. Walang ibang maghuhulma ng bukas kundi tayo.
Kabataan, panahon na para sumuway at maging mapangahas.
Ngayong eleksyon, susuway tayo sa dikta ng kawalang pakialam at kawalang katiyakan.
Hindi tayo magkikimi.
Nihihingi ng paumanhin.
Ang pagsuway ay isang pagpapasya. Ang pagsuway ay pagpanig.
At pagkitil sa pangit na kasalukuyang
hindi natin pinili.
Ito'y pakikipagtitigan sa mata.
Ito'y paniningil.
At pagtitiyak sa ating mga karapatan.
Ito ay pagtangan sa papel natin sa pagbabago.
At paghamon sa sarili upang kumilos para sa mas makatao at mas makatarungang mundo. Kabataan.
Magtanong.
Maghamon.
Magtangka.
Makisangkot.